Hello, hello. So, nagbabalik po tayo dito sa LAKAY REAGAN Bulletin. Siyempre, eto po, no, uh, regarding po sa pagdinig ng Quad Committee. Eto po, si Congressman Luistro, Congresswoman Luistro. Pakinggan natin yung... Wait lang. Eto. Ito, ang bagal ng ano. Ang bagal ng net. Wait.
Illustrate, maaari mo bang ipakita sa amin paano ba yung face the wall so the Filipino people will understand?
Um, dito ko lang po gawin
So, dito sa video na to, uh, dito sa scene na to, uh, Kerwin Espinosa ay dinidetalye kung paano yung nangyaring kamatayan ng kanyang ama na sinasabi nga sa panahon po ni dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte ay isang umanong drug lord. So dito, ang nangyayari ngayon, nilalaglag na si uh, si dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte ay sangkot dito at si Bato de la Rosa. So pakinggan natin yung uh, isa sa mga highlights sa pagdinig sa Quad Committee hearing, no, sa extrajudicial killings.
sa
Okay, ayan. Dinedemo, dinedemo ngayon ni ni uh, Kerwin Espinosa how the authorities uh, do did the fatal the fatal death of the alleged uh, drug lord.
Can, can you please provide a microphone to Kerwin?
Okay. So, on uh, ang nas ang nagsasalita ay si Congresswoman Luistro, Beatrix Luistro.
Baka abot yung nakay Comsec.
So how
um, ganito po ang sinabi sa akin na nangyari nung raid. Um, pumasok yung mga operatiba at dinisarmahan ang mga
By the way, no, nais natin balikan na si Kerwin Espinosa ay siya po yung nagdiin kay Senator, formerly Senator Leila de Lima, na siya umano ay sangkot sa illegal na droga. Okay? So, ginamit din ng mga Duterte, ng Duterte administration si Kerwin Espinosa na para idiin si formerly Senator Leila de Lima sa kasong uh, may kinalaman sa drugs.
uh, on duty sa oras na yon. Nung pagkatapos nilang nadisarmahan, ganito po, pinapace the wall sila.
Okay? So yan, kung makikita po ninyo, eh, if you are watching the Quad Committee hearing, eh dinidetalye po ni Kerwin Espinosa kung pa...
Sino yung sila na tinutukoy mo na pina-face the wall?
Mga duty po.
Duty ang pina-face the wall.
Opo. Oh. Ah, then
And then,
So ayon kay Kerwin Espinosa, yung mga bantay sa kulungan na yon ay fina-face the wall.
pina, pinaluhod sila na uh, sinabihan daw na huwag kayong titingin.
you are referring to the jail guards, yung bantay sa bilangguan.
Yes. O, mga bantay. Opo.
Pina-face the wall, pinaluhod, wag titingin, and then what happened next?
Um, hinanap nila ang hard drive ng C C T V. At uh, nung nakita na siguro nila, pinatay at binitbit yung hard drive ng
So, ano yung purpose bakit binitbit yung hard drive? So, ito yung pwede, no? So, ito yung mga pwede na senaryo na ito ay ebidensya na ito ang tao na sangkot sa illegal na droga. Kaya siguro kinukuha yung hard drive na yon. Okay?
C C T V. Kaya
Can you please identify the name of the one who took the hard drive? Sino pong kumuha ng hard drive? Nakikilala niyo po ba ayon sa inyong source?
mga pulis, pulis daw kasamahan sa pag-raid ng Baybay. Si
Please proceed.
Okay, sabi ni Kerwin Espinosa na hindi pa siya sigurado sa kanyang statement na ang kumuha raw ay mga pulis raw, no? So ipagpatuloy natin yung mga naging testimony niya sa nasabing Quad Committee hearing na itong mga statement ni Kerwin Espinosa ay nakasworn affidavit. Ibig sabihin, may bisa ito, uh, nakanotaryo ang mga pinagsasabi nito.
After, after taking the hard drive, ano pong sunod na nangyari?
kinuha, kinuha yung susi sa selda. Tapos binuksan, dumiretso na pagpasok sa may pintuan pa yun eh, bago yung selda ng papa ko. Um, parang main, main door siguro ng compound. Binuksan, tapos diretso-diretso na doon papunta sa selda ng papa ko. Tapos yung selda ng papa ko, may kadena at padlock.
Um, binuksan rin, kinuha yung susi noon, binuksan, tapos ang
Ang sa akin lang naman guys, no, hindi naman tayo pumap hindi naman sa pumapanig tayo sa drug lord. Ah, uh, why uh, bakit mo no? Bakit mo papatayin ang isang drug lord na nandoon sa selda niya? So ano yung reason bakit kailangan mo patayin? So di ba? Kung iisipin po natin, mas malalim po ang agenda bakit pinapatay ang drug lord sa loob mismo ng kanyang selda. Ito nga po, uh, sa, kay Kerwin Espinosa, no, makikita natin na yung kanyang statement daw ay kinuha daw yung hard drive. So, ibig sabihin, may ebidensya doon sa hard drive na yon. Kaya po siguro pinatay uh, uh, itong sinasabi na drug lord ay kasi marami po siyang nalalaman. So, this is my uh, poli ano lang ah, personal opinion. So, bakit mo papatayin ang isang drug lord doon sa kanyang selda kung ah uh, uh, kung hindi ka natatakot na meron po siyang isasabit? So, gets nyo yung point? Bakit kaya pinatay ang isang drug lord na hindi man lang, alam mo yon, kasi drug lord yan eh. So, marami po siyan, marami po yan sekreto, malamang, no? Malamang at malamang maraming sekreto. Yun nga po, kinuha daw yung hard drive. So, hindi na po <laughs> natin alam kung sino po yung nagsasabi. But, one thing for sure kasi, no? Kung uh, sa pag-aanalisa po natin, ano yung dahilan? Ano yung motibo? Bakit pinatay yung drug lord na yon? At kinuha, sabi nga po ni Kerwin Espinosa, na meron daw pong kinuhang hard drive sa kanyang tatay. So pagpatuloy natin.
sabi, walang, walang salitang sinabi kundi ang papa ko lang ang narinig na nagsasalita. Sir, wag po sir, wag niyo akong patayin. Diretso, putok na pupong. Tapos yung katiwala niya, gustong yumakap sa kanya, na itry i-save siya, binaril din.
Sino itong katiwalang binab...
Raul Yap.
Raul Yap.
Opo.
Anong ginawa nitong pangatlo?
So grabe no, so pinatay din yung kasama niya din.
Nakasama pa.
Nakalublob sa ilalim ng tarima.
Ano yung tarima?
Um, yung higaan, higaan po,
And then meron din na sabi po daw, no, sabi po na meron daw pong nakumpiskang eleven kilograms of shabu na uh, sinasabi na ito daw ay uh, ipli, iplin at uh, what do you call this one? Itinanim ebidensya, no? Kasi uh, sabi ni Kerwin Espinosa na nag-hire pa sila ng mga tagalinis, no, sa kanyang sa kanilang lugar at wala naman pong ganon. Um, ngayon sa report na inilabas ng P N P daw, no, na meron daw pong eleven kilogram na shabu sa kay Espinosa. So, ayun.
Your Honor.
Nalalaman mo ba kung ilan ang naging tama ni Mayor Espinosa?
Um, pa, um, hindi ako sure or five, more than five, five, more than five bullets ang na tumama sa kanya.
More than five. Kerwin, thank you for illustrating. You can go back to your chair.
Okay. So, ayan po yung mga
You confirm also, Kerwin, na ang raid at pagpasok dito sa Baybay, Leyte ay nag-ugat doon sa search warrant na ini-issue laban sa iyong ama. Tama ba yun?
Opo, Your Honor.
Nalalaman mo ba kung sino ang huwes na nag-issue ng search warrant?
Um, kasi tatlo.